Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo Twin Flames. Dealing with your twin flame, take only what resonates. By the way, habang nagsha-shuffle ako ng card, ito yung details kung saan ka pwedeng mag-reach out sa akin if you want to book a personal reading. Ang available sa akin, astrological reading at saka palm reading, okay? So, if you want to know more about that, feel free na mag-message dyan sa aming, ayan, yung mga nandyan sa aking screen ngayon. Sa aming Facebook page, hindi mo siya masasearch ng Madam P. Ang masasearch mo is yung mga hashtag. So, yan ang isearch mo dyan. For personal tarot reading, ang available si Jing Tarot Reader. Friend ko yun, guys. And feel free na siya ang hanapin sa Facebook. Siya ang open sa personal tarot reading. So, start na natin ang reading. Makapag-shuffle na ako. Hopefully, makuha ko yung sa'yo, ha. Unfortunately, hindi ko talaga makuha lahat ng energy ng Virgo sa mundo. Last shuffle na lang. Kung hindi ka makarelate, huwag ipilit. I understand. Especially this is twin flame reading. So, hindi lahat ay may twin flames. So, pwede ka makarelate, pwedeng hindi. Kunin muna natin yung main energy mo. Sana mag-comment ka dyan sa baba. Sobrang na-appreciate ko yun. Natutuwa ako sa mga nagko-comment sa akin, nagbibigay ng suporta sa akin, nagpapakita ng suporta, pagmamahal at nagaganahan ako mag-reading pag may ganon. You do have here the Three of Pentacles, Four of Pentacles, Five of Cups, Nine of Pentacles. By the way, habang nagsha-shuffle ako, naramdaman ko na kailangan kong gumamit ng isang card for the side of your person. So, gagawain ko yon. Kukunin ko na rin yung side niya, ha. For Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. By the way, kukunin ko na lahat ng cards na kakailanganin ko para sa reading na ito. Main energy ng person na to. This is the Five of Cups, the Two of Cups, and the Queen of Swords. For Virgo Twin Flame. Nine of Pentacles. Ay, sorry, Nine of Wands. <laughs> Natatawa ako kasi Namamali na ang aking words. Palapit na napapalapit ang Mercury retrograde. So, what's in the future for you? For Virgo. Okay. Ten of Pentacles. Seven of Wands. And then, meron tayo ditong Four of Swords. Clarify the Four of Swords. Ace of Cups is, sorry, King of Cups. Ano ba yon? Namamali-mali na yung aking words talaga. For the side of your person, Nine of Cups, Four of Swords, Ace of Pentacles. Yeah, this is really a twin flame reading. May mga mirroring of card tayo dito. Seven of Coins and the Six of Swords. Clarify the Six of Swords. The Devil. King of Swords is at the bottom of the deck. Okay, Virgo. Simulan na natin. I feel like ang focus mo ngayon is paano mag-grow ang money mo. You're also saving money, trying to save money. Ayan, pwedeng yung iba sa inyo, nalulungkot ka, nasasaktan ka. Ayan, yun yung nakikita natin. Nasasaktan ka sa connection ninyo ng person na to. And tinatry mong wag mag-focus sa sakit or wag isipin masyado yung person na to kasi the more na iniisip mo siya, the more na masasaktan ka lang. But nasasaktan ka talaga eh. Pwedeng hindi mo lang masyadong iniintindi yung sakit na yun na nararamdaman mo ngayon. Yung person na to, nasasaktan din siya. There could be another relationship na involved dito na nagiging dahilan kung bakit kina-cut off ka nitong person na ito. Masakit para sa'yo, pero masakit din para sa kanya. Pero parang ang dating is that para sa kanya, no choice siya eh. Kailangan kong gawin to. Kailangan natin gawin to. Parang kailangan nating magparaya or kailangan, I mean, masakit para sa person na to ang nangyayari. And with the Nine of Wands, for some of you, may mga challenges sa harapan mo ngayon. You're busy. Pagdating sa person na to, may mga times na naalala mo pa rin siya. Pero the Ace of Pentacles, nakikita natin nagfo-focus ka sa mga new beginnings mo. Pwedeng maraming opportunity sa harapan mo ngayon.
The Strength card, Leo energy. Some of you, you are someone na very independent na tao. And, I don't know, parang kasi lucky in a way na pwedeng independent kang tao, hindi mo kailangan ng tulong ng ibang tao sa'yo, pero may mga taong handang tumulong para sa'yo. And that could be mga kakilala mo, family mo. It could be any who. Nakikita natin with the Queen of Pentacles na although you are stable, na may mga tao sa paligid mo na willing pa rin tumulong para sa'yo. Financially. And yung iba, kahit may mga willing tumulong sa'yo, hindi ka pa rin humihingi ng tulong or hindi ka para i-accept ang mga tulong ng taong ito. Well, nandun na, sabihin na natin yung iba kasi pwedeng mataas ang ego. Alam mo yon sa sarili mo. Yung iba naman kasi pwedeng ayaw mo lang talaga. Dahil ayaw mo maging utang na loob, pwedeng ganun. But anyway, pagdating sa person na nakakonect mo, Nine of Cups, tinatry niyang i-enjoy yung buhay niya ngayon, but deep inside, alam niya with the Four of Swords, there's a lot of longing. May mga bagay pa rin siyang hinahanap, hinihintay. Pwedeng may mga bagay siyang gustong gawin regarding sa kanyang finances. I feel like may mga gusto siyang gawin financially, like new beginning na may kinalaman sa finances. May mga gusto siyang gawain dyan. Invest, pwedeng ganun. Gusto niya mag-invest or gusto niyang i-invest ang kanyang money, etc. So, pwedeng itong person na to ay nag-iisip ng mga bagay na yun. Pero wala rin siyang ginagawa regarding doon. Naiisip niya lang. In the future, well, I can see money here.
May pera tayo nakikita. Pero, with the Seven of Wands, huwag ka masyadong maging marupok. Marupok in a way <laughs> na hindi sa lahat ng oras, lahat ng kakatok sa'yo, tatanggapin mo. Parang ganon. Hindi lahat sa lahat ng oras, okay lang ng okay sa mga dumadating sa buhay mo. Kasi maaaring there are times, sarili mo naman din yung dapat isipin mo. Okay? May pera and ito yung nagiging dahilan kung bakit maraming dumadating sa buhay mo na pwedeng nandyan para mag-ask ng tulong, etc. And you are someone willing to help hanggat kaya magbigay, magbibigay, ganon. Yung person na ito, the Moon, nagsisinungaling siya sa mga tao sa paligid niya. Nakakita tayo dito na pwedeng, kunwari okay na siya, naka-move on na siya, pero deep inside, there's a lot of secret here. Pwedeng hindi niya masabi yung totoo regarding doon sa mga tao sa paligid niya. This person is cutting you off. Yung may pagka-cut off tayo nakikita dito sa person na ito na ginagawa sa'yo, yun ay dahil no choice siya. Dahil sa tao sa paligid niya na nagdidikta sa kanya na kailangan mong gawin to, kailangan mo gawin yan. So, regarding twin flame connection, this person could be the one facing his or her karma. Yan, karmic relationship is involved sa connection na to. But, nakikita natin, walang masyadong growth sa person mo eh. Parang meron sa kanya mga lesson sa buhay niya. And nandun pa rin yung paghahangad at paghahangad ng taong ito magkaroon ng new beginning sa kanya, especially financially. Talagang nandun yung tingin niya doon sa new beginning na yan. Financially, gusto ko magkaroon ng new beginning and I feel like yung new beginning na yun, it involves you. Pwedeng there's something sa inyo, like partnership, connection sa inyo, na pag nangyari itong new beginning na ito, may connection sa inyong dalawa, but pwedeng ito rin yung nagiging dahilan kung bakit kailangan ka niya i-cut off kasi pwedeng may dahilan or may taong nagiging dahilan para hindi niya i-push itong new beginning na gusto niyang actually gawain with you. Okay? You are both the king and queen, pero magkaiba kayo ng ano ngayon? Ng ano sa buhay, parang magkaiba kayo ng direksyon, magkaiba kayo ng pananaw, at magkaiba kayo ng ginagawa ngayon sa buhay. Parang wala kayo sa the same path. Pero might be kasi yung person na ito is naliligaw pa ng landas. Okay? So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.